Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sabi po ni Allah, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Makinig po kayo sa sinabing ito ng Tagapaglikha. Kayo ang pinakamahusay na sambayanan na pinili sa mga tao. Nag-uutos kayo ng katotohanan, ipinagbabawal naman ninyo ang kasamaan. Ano po ang unang-unang katotohanan o kabutihan na dapat nating inuutos sa mga tao? Walang iba kundi ang tawhid. Ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang la ilaha illallah, ang walang ibang dapat sambahin liban si Allah subhanahu wa ta'ala lamang. At ano naman ang unang kasamaan na dapat nating pinagbabawal sa mga tao? Walang iba kundi ang shirk o ang pagtatambal sa pagsamba sa nag-iisang Tagapaglikha. Ito yung mga sumasamba sa larawan, kahoy, rebulto, seramiko, pati kapwa-tao. At, alam nyo na, pati silang sumasamba sa Satanas. Wa tu'minuna billah. At kayo ay naniniwala sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung nais mo makabilang sa pinakamahusay na sambayanan na pinili ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga tao, dapat taglay mo ang mga katangiang binanggit sa aya na ito. Nag-uutos ng kabutihan, ipinagbabawal ang kasamaan, at naniniwala sa kaisahan nino? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katunayan, kapatid, kung hindi ka nagtataglay ng mga katangiang ito, mahina ang iyong iman, mahina ang iyong pananampalataya. Pero kung totally nawala ang mga ito, lalong-lalo na ang paniniwala sa kaisahan ng Tagapaglikha, ay hindi pwedeng makabilang ka sa mahusay na sambayanan na pinili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.